Ina Raymundo Bagets ang kahalikan trending ngayon. Pagkatapos ng mahabang taon, ngayon na lang daw muling magiging bida si Ina Raymundo sa isang pelikula. Ang X and Y ay may December Love Affair na pagsasamahan nila ni Will Ashley. Sabi ni Ina, mas matanda pa ang eldest niya sa bago niyang leading man na si Will. Natatawang say ng aktres, mas bata pa siya sa panganay ko. Kasi twenty siya nung nag-start kami. I don't know, baka twenty-one na siya. Of course, tinanong ko rin si Direk Adolf, sabi ko, "Direk, baka naman mukha na kaming magnanay. Sobrang mas bata pa siya sa eldest ko. Pero may pictures naman kami, parang pwede naman," saad niya. May kissing scene raw sila sa movie, pero hindi pa lang ito nakukunan. Ang mga anak naman daw ni Ina ay wala namang reaksyon pagdating sa mga role na ginagawa niya. Wala silang pakialam, as in, natawang sabi niya. Pero aware raw ang mga ito at naikukwento niya na ang bago niyang movie, mas bata pa sa mga ito ang leading man niya. Si Ina naman daw, basta rin lang maganda at interesting ang project, walang issue sa kanya. Go ako. Lalo na nung inoffer to ni Direk Adolf. Last time akong nagportray ng lead role was a long time ago, before I became a mom. Napag-usapan na ba nila ni Will kung kakayanin nito na makipaghalikan sa kanya? Ay, wala siyang choice, natawang sabi ni Ina. Marami ang nagulat na inalagaan din pala siya ni Manay Ethel, pero two years lang daw siya rito. Noong nineteen eighty-seven hanggang nineteen eighty-nine, she was very good. Mother figure siya. I've learned so much from her kahit sandaling panahon lang niya kong hinandle. Sa eulogy ni Ina sa namayapang manager, binitawan daw siya nito dahil akala, mas priority niya ang love life niya kesa career. twenty-one years old pa lang daw siya noon.